Sa unang pagkakataon, matagumpay na isinagawa ang Ambassador Induction Ceremony na pinangunahan ng GMA Central at Dasmariñas 2 District. Ang makasaysayang pagtitipon ay may layuning kilalanin at hikayatin ang mga kabataang handang tumugon sa panawagan at paglilingkod sa Diyos, kapwa at komunidad. Sa balitang may pag-asa, ihahatid ni Aishell Jabasa.
Mahigit 30 mga kabataan ang formal na idineklarang miyembro ng Ambassador Clubs ng GMA Central at Dasmariñas 2 District sa pamamagitan ng isang joint induction ceremony, ika-4 ng Abril.
Ito ang kauna-unahang induction ceremony ng naturang youth club sa buong Cavite Mission at isinagawa ito sa GMA Central Church. Bilang guest speaker, nagbahagi ng mensahe si Pastor Kenneth Patilan, Cavite Mission Associate Director for Senior Youth Leadership, patungkol sa misyon ng mga ambasador para kay Kristo Jesus at ang 7 pundasyon na magpapalago sa buhay ng mga kabataan. Ang 37 inducted members ay binubuo ng dalawang local clubs sa Area 1. 23 rito ang nabibilang sa GMA Central Church na pinangungunahan ni Brother Macmillan Espenya bilang club director. Habang nasa 14 naman ang sa Dasmariñas 2 District na pinangangasiwaan ni Brother Jewel Leonard Robles.
Bilang isang director po ng Ambassador Club sa isang local church dito sa GMA Central SDA Church, ang gusto ko po na maging direction po sa mga susunod pang activities ng Ambassador Club na ito ay mas mapalapit pa po ang mga kabataan sa pamamagitan ng mga activity at sa discipleship plan na part po ng curriculum ng Ambassador, at na nawa ay maunawaan nila kung gaano kamahal ng Diyos ang bawat isa at kung gaano plano ng Panginoon na gamitin ang ating buhay upang maging living witness ng kanyang pagpapala at kabutihan sa bawat isa.
Nakapailalim sa kategoryang Senior Youth Ministry ang Ambassador Club. Layunin nitong tugunan ang espiritual, emosyonal at mental na pangangailangan ng mga kabataang nasa age group 16 to 21 sa henerasyong ito.
Ang Ambassador Ministry ay isang programa sa pangkabataan kung saan ito ay natuturuan ang mga kabataan na mahubog ang kanilang spiritual na condition. Ang objective nito ay para mapalago ang relasyon ng bawat bata sa ating Panginoong Kristo, magamit ang kanilang skills Sa paglilingkod sa church, magamit ang kanilang skills sa paglilingkod sa community, at magkaroon sila ng view pagdating sa mga relationships. Tina-tackle din dito tungkol sa outdoor industry, vocational, tapos community. Ito yung complete package para maturuan natin ang mga kabataan. Ako ay nananawagan na yakapin itong programa na ito sapagkat dito lang po sa Seventh-day Adventist Church mararanasan natin kung saan dito natin makikita ang tunay na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos.
Marahil hindi pa madalas naririnig ang Youth Ministry ng Ambassador Club. Ngunit ang gawain tulad ng induction ceremony ay patunay lamang sa pagpursige ng Iglesyang Seventh-day Adventist na tulungang mailapit ang mga kabataan sa paanan ng ating dakilang Panginoon. Layuning maghatid ng balitang may pag-asa mula rito sa GMA Cavite, ako si Aishell Jabasa para sa Hope Today HCNP News.